Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong isang syudad sa ating planeta na sa sobrang asensado at tanyag ay makakadiskubre tayo ng mga gamit dito na tila ba nanggaling na sa ating hinaharap? Kaya mula sa makabagong bus hanggang sa mamahaling sasakyan ng mga pulis ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang bagay na sa Dubai mo lang makikita. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Superbus. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang syudad ng Dubai ang isa sa pinakaasensado at mayaman sa ating planeta na talaga namang naipakita nito sa kanilang mga bagong imbensyon at teknolohiya, kung saan ang isa sa pinakabago nilang likha ay ang Superbus na maniwala ka man o sa hindi ay isang upgraded na version daw ng mga bus sa ating planeta, kung saan ang sasakyan na ito na mayroong haba na 15 metro at 16 na pinto ay sinasabing hakbang daw sa pag-usad ng transportasyon ng ating planeta. Dulot na 23 pasahero ang kayang isakay nito na mabilis niyang maihahatid sa kanilang mga destinasyon sa kadahilan ng kayang tumakbo ng sasakyan sa bilis na 250 kilometro kada oras. Dahil din sa maraming pintuan ng sasakyan ay hindi na kinikailangan pang mamroblema ng mga pasahero sa kanilang pagsakay at pagbaba sa Superbus na talaga namang nagpapakita kung gaano siya ka-convenient at kakomportableng sakyan. Sinasabi na mas mura pa raw ang magiging pamasahe sa sasakyan na ito kumpara sa ating mga tren na magiging dahilan daw kung bakit maraming mga pasahero, mapamayaman man o hindi, ang pipili dito bilang kanilang transportasyon. Number 9, paglipad ng sasakyan. Alam naman na siguro natin na sa tuwing bumibisita ng ibang bansa o syudad, ang mga mayayaman ay kinikailangan nilang iwan ang kanilang sasakyan at magrenta na lamang ng kotse sa kanilang pupuntahan. Pero alam mo ba na mayroong ginawang bagong aksyon ang Emirates Sky Cargo na makakatulong daw sa mga pasaherong ito? Ito ay ang kanilang tinatawag na Sky Wheels na magsusundo raw sa mga sasakyan mula sa bahay ng kanilang mga pasahero at isasabay itong ilipad sa lugar na destinasyon ng mga tao na magiging dahilan para hindi na kailanganin pang magrenta ng kanilang mayayamang pasahero ng mga sasakyan dahil ligtas at katiwa-tiwala naman ng Emirates Sky Cargo sa kanilang mga gawain ay buong tiwalang isinusuko ng mga tao ang kanilang sasakyan sa kumpanyang ito upang maisamang isakay sa eroplano na sa karagdagang bayad lamang ay nagsisiguradong mayroon silang agad na masasakyan pagbaba pa lamang nila mula sa kanilang eroplanong sinakyan. Number 8, Palm Jumeirah.
Sadyang ang syudad ng Dubai ang isa talaga sa pinakaasensadong lugar sa ating planeta na talaga namang maipapakita ng artificial na isla na ito na kung tawagin ay Palm Jumeirah, kung saan ang isla ay binubuo ng tatlong artificial islands na bumubuo sa dambuhalang tila ba hugis pine tree na maniwala ka man o sa hindi, sa sobrang laki raw ay madali lamang itong makikita kahit pa mula sa labas ng ating planeta. Ang Palm Jumeirah Island ay binuo upang maging tirahan ng mga turista na bumibisita sa lugar. Ngunit dahil sa gawa ito sa buhangin at mga bato ay madali lamang naapektuhan ng erosyon ng isla matapos silang ibagsak sa tubig, na naging dahilan para hanggang ngayon ay hindi pa rin ito binubuksan sa publiko sa takot ng mga otoridad na napakaraming mga tao ang mapahamak matapos mabisita ang lugar. Number 7, hindi kapani-paniwalang makabagong syudad. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong ginagawang proyekto ang mga eksperto para sa syudad ng Dubai na talaga namang babago sa paraan ng pamumuhay ng mga tao dito? Ito ay ang proyekto kung saan gagawin nilang nasa loob ng tila ba dome ang isang parte ng syudad na magiging dahilan para makontrol nila ang temperatura ng paligid dito. Kung kaya't kahit na malamig ang panahon ay sapat pa rin ang magiging klima sa lugar na magiging dahilan para hindi mahirapan ng mga taong maninirahan dito, maging malamig man o mainit sa labas ng syudad na kanilang tinitirhan. Sinasabing 100 hotels daw ang nakaplanong ipatayo sa loob nito na magsisiguradong napakaraming mga mayayamang tao o turista ang magkakaroon ng lugar matutuluyan sa loob ng makabagong syudad na ito. Number 6, lumilipad na kotse. Sa paglipas ng mga taon ay mas dumadami ang mga bagong imbensyon ng mga eksperto na talaga namang bumabago sa pamumuhay ng maraming mga tao, kung saan ang isang kamakailan lamang nilabas sa publikong imbensyon mula sa Dubai daw ang isa sa pinakanakamamangha sa lahat, sa kadahilanang ang imbensyon na ito ay ang lumilipad na kotse na kung tawagin ay Autonomous Aerial Vehicle na ginawa noong 2017, kung saan ayon sa mga eksperto ay hindi na raw kinikailangan pang imaneho ang sasakyan, kung kaya't matapos mo raw piliin ang iyong destinasyon ay dadalhin ka na nito doon. Dahil walang traffic sa area ay sobrang mabilis mapuntahan ng sasakyan ang kanyang nakatalagang paroroonan. At dahil may walang propeller din na nagpapatakbo dito ay kahit masira daw ang isa ay kakayanin pa rin lumipad ng sasakyan na nagpapakita lamang kung gaano kasigurado ang kaligtasan ng pasaherong sasakay dito.
Number 5, ATM na naglalabas ng ginto. Sa dinami-rami ng mga bagay na maaari nating matuklasan sa Dubai, ay sigurado akong ang kakaibang ATM na ito sa Emirates Hotel na ang isa sa pinaka nakakagulat sa lahat. Sa kadahilanang ang case sa pera ay ginto raw ang inilalabas ng ATM na ito na talaga namang kauna-unahan sa mundo, kung saan ang mga presyo daw ng ginto ay nakabase sa kanilang mga timbang na maaari raw bilhin ng mga taong gustong mag-uwi ng souvenir mula sa lugar. Ang ganitong ATM ay hindi maitatangging para sa mga mayayamang mga tao na sinasabing maaari raw gamitin din sa ibang mga hotel upang makakuha din sila ng mga karagdagang pera mula sa kanilang mga customers. Number 4, kakaibang alagang hayop. Kung nakapanood ka na ng mga video na nagpapakita ng mga prinsipe mula sa bansang United Arab Emirates, ay mataas ang posibilidad na alam mo na na madalas ang kanilang pag-aalaga ng mga exotic na hayop kagaya ng tigre, cheetah, leon, kwago at iba pa na nagpapakita raw kung gaano kataas ang kanilang estado. Ngunit agad na nagpatupad ng batas ang mga otoridad na nagsasabing illegal na raw ang pag-aalaga ng mga hayop na ito, na naging dahilan para karamihan sa kanila ay isuko sa mga otoridad. Sinasabing ang dahilan daw kung bakit ipinatupad ang batas na ito ay dahil sa ang karamihan sa mga inaalagaang exotic na hayop sa lugar ay nagmula sa mga illegal na paraan o sadyang endangered lamang ang mga ito sa ating kalikasan, kung kaya't mas mabuting alagaan sila ng tama at maayos kung saan mababantayan sila ng mga eksperto. Number 3, sasakyang gawa sa ginto. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na ang syudad ng Dubai ang isa sa lugar kung saan tayo makakakita ng mga kakaiba at sadyang nakamamanghang mga sasakyan. At ang kotse daw na ito ang isa sa pinaka nakakagulat sa lahat sa kadahilan ng ang sasakyan na ito na tinatawag na Godzilla ay isang Nissan R34 GTR na mapapansing binalutan ng ginto na makikitang may mga nakaukit na detalye na nagbibigay sa sasakyan ng maganda at maangas nitong itsura. Ang nakamamanghang sasakyan na Godzilla ay sinasabing umaabot ang halaga sa $1 milyon na naging dahilan para kahit na maging sobrang ganda nito ay kakaunti lamang ang mga taong nagkakaroon ng tapang na humawak dito na nagpapakita lamang kung gaano kataas ang halaga ng sasakyan. Number 2, Burj Khalifa. Kung pag-uusapan natin ang syudad ng Dubai ay talaga namang hindi natin dapat makalimutan ang Burj Khalifa na may hawak sa titulo sa pagiging pinakamataas na gusali sa buong mundo, kung saan sa taas nito na 2,718 na talampakan ay sinasabing tila ba isa na itong nakatayong syudad. Dulot na sa lawak ng espasyo sa loob nito ay napakarami ng tao ang pwedeng manirahan at manuluyan dito. Taong 2004 sinimulang gawin ang Burj Khalifa kung saan 5 taon lamang ang nakalipas bago ito matapos, na talaga namang nagpapakita kung gaano kahusay ang nagdisenyo at gumawa nito upang masiguradong hindi matutumba at babagsak ang gusali kahit pagaano pa ito kataas. Napakaraming mga turista ang bumibisita sa Burj Khalifa araw-araw, dulot na sa tuwing sumasapit ang gabi ay napakaraming mga pailaw at fireworks pa na ginagawa dito, na talaga namang nagiging dahilan kung bakit napakaraming mga tao ang may gustong bumisita dito. Number 1, kotse ng pulis. Hindi na talaga natin maitatanggi na ang syudad ng Dubai ang lugar kung saan tayo makakatagpo ng mga nakamamanghang mga sasakyan. Pero alam mo ba na hindi lamang mga tanyag at mayamang tao ang maaaring magmaneho ng mga sasakyan na ito, kundi pati na rin mga opisyal? Maniwala ka man na sa hindi ay may mga mamahaling sasakyan ang ginagamit ng mga pulis sa syudad na ito, kung saan sinasabi na mula Bugatti Veyron hanggang Lamborghini Aventador ay sinasabing ginagamit ng mga pulis upang maglibot sa kabuuan ng syudad, kung saan ang bawat isa sa mga sasakyan na ito ay umaabot sa halos milyones na ang halaga, na nagpapakita lamang kung gaano kataas ang pondo na ibinibigay ng gobyerno sa kanilang mga pulis upang masiguradong maayos nilang magagampanan ang kanilang trabaho sa pagpapanatili ng seguridad ng buong lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talagang namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang bagay ang maaari nating madiskubre sa syudad ng Dubai na hindi maitatangging kabilang sa pinakamayamang syudad sa ating planeta. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga kakaibang bagay na ito mula sa Dubai ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.